Meron ka bang inaalala? Normal lang naman yung nag-aalala tayo, lalo na sa mga tao at bagay na mahalaga sa atin. Pero may punto sa pag-aalala na sobra na at hindi na nakakabuti. Pag sobra na yung pag-aalala natin, ayan, bumibilis na yung tibok ng puso, parang kinakabahan ka parati. Malamang, hirap ka makatulog. Maaari din wala kang ganang kumain. Eh baka mamaya ikaw na magkasakit dahil sa pag-aalala mo. Siyempre, ang mga inaalala lang naman natin, yung mga masamang bagay na hindi pa nangyayari. Maaring mangyari, oo, may malaking posibilidad na mangyari, pwede. Pero may mga bagay na talagang wala tayong kontrol. Sa mga ganitong pagkakataon, wala tayong ibang magagawa kundi umasa sa Diyos. Ang sabi ni Jesus, "Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Who of you, by worrying, can add a single hour to his life? So, do not worry, saying, 'What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear?' For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well." Pray tayo. Lord, tulungan mo po ako sa pag-aalala ko. Alam ko na wala akong kontrol sa mga maaaring mangyari, pero sobra ang pangamba sa puso ko. Tulungan mo ako na mawala ito. Turuan mo po ako na sa inyo lamang tumingin at magtiwala sa kabutihan mo. Salamat sa dakilang pag-ibig mo. Ito ang dalangin ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.